I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Sobrang saya nga ng mga bula sa nakitang paayudan sa atin ni DONNY Pangilinan na kung saan ay nag-date nga itong ating couple at talaga namang nakatagpa itong si Belle Mariano dito. Kaya naman umani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bula dahil meron nga tayong aabangan sa ating couple na kung saan ay taping na nga ba ito ng kanilang bagong teleserye na talagang pinag-uusapan na nga ngayon sa social media. At talagang itong ating Belle ay napapuso na nga patungkol dito dahil super excited na nga rin talaga kahit itong si Mami Maricel sa kaganapan ng ating couple na sila DONNY at Belle Mariano. Alam naman natin na talagang itong ating couple ay may pagka-low-key at ninja talaga sa kanilang bawat date. Kaya naman sa bawat ayuda na inilalabas nilang dalawa ay talagang trending agad ito sa social media. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila DONNY at Belle sa mga susunod pa na ayuda.